Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong October 28, 2023 at October 29, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, ayan, magandang araw din po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 28. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay 10 pa rin po tayo dito. 28 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin, kagaya pa rin ng dati, yung mga number na ito, sisimplify muna natin sila. Ayan, 1 plus 0 is 1, 2 plus 8 is 10, 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna, i-add lang natin sila. 1 plus 10 is 11, 10 plus 5 is 15. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang baba. Ayan, 11 plus 15 is 26. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong 26. At yung pangalawang numero naman po, ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine lang natin itong tatlong number natin dito. And 1 plus 10 plus 5 is 16. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 16, 26. So kaya naman po ay 26, 16. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, isi-simplify muna natin sila para maisumada natin, para mas madagdagan yung mga numero natin, mas marami pa tayong pagpipili ang mga numero. Ayan, dito po sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Yan po ngayon ang isusumada natin, 7 tsaka 8. At unahin po natin isumada ang 7, kukunin muna natin itong 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin po dyan ang 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7 at 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, at dito naman po sa 8, yan, kukunin muna natin itong 26.
Sumada 26, 2 plus 6 is 8. At pwede rin ang 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. At pwede rin ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong October 28. Meron po tayong 7, 16, 25, 34, 8, 26, 17 at 35. Ayan mga idol, sa mga numero natin yan, dyan po tayo pipili o kukuha kung alin po yung mga nagustuhan po natin, mga personada po nating mga numero. Yan, rumble lang po natin yung mga yan. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito ang 17, 17, 34. Then 8, 8, 25, 8, 25. Ayan. At pwede rin ang 16, 16, 35. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October 28. Meron tayong 17, 34, 8, 25 at 16, 35. Ayan, mga sample lang po naman po itong mga nakuha natin dito. Pero kung nagustuhan nyo naman po sila, pwede rin pumatain yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha yan. Kaya na lang pong bahalang pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 28, 2023. Oh. At next naman po natin yung ating advance sumada. And para naman po ngayong October 29, 2023. At ayan mga idol, ang umpisahan natin. Dito tayo sa October, yan ay 10 pa rin tayo dito. 29 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Simplify pa rin po natin yung numero natin dyan. Ayan, kagaya po dito sa kabila. 1 plus 0 is 1. 2 plus 9 is 11. At 2 plus 3 is 5. Then dito rin po sa bandang gitna. 1 plus 11 is 12. At 11 plus 5 is 16. Ayan, dito rin po sa bandang baba, ganun pa rin, add lang natin. 12 plus 16 is 28.
28. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong 28. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Yan, combine lang po natin yung mga number natin dyan, yung itong tatlong ito. 1 plus 11 plus 5 is 17. Ito naman po ngayon ang ating pangalawang numero. At meron na rin po tayong pwedeng mataya ang kombinasyon dito. 17, 28 o kaya naman po ay 28, 17. Ayan mga idol, pwede na po itong matayan yung kombinasyon na yan. At kagaya nga dito sa kabila, dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, pwede po natin i-simplify din po yung mga yan at may sumada. Ayan, i-simplify po muna natin itong 17. Ayan, 1 plus 7 is 8. At yung 28 naman, 2 plus 8 is 10. Ayan, yung 10 po natin ay 2 digits. Eh, lagay muna natin dito. Ayan, 2 plus 8 is 10. Dahil 2 digits pa rin po yung 10, isi-simplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan, at ito po yung isusumada natin ngayon, 8 tsaka 1. Ayan mga idol, unahin natin isumada ang 8. Kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8 at 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Dito po sa 1, ayan, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede rin ditong makuha itong 28. Yan, nakukuha na natin yung 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Pwede rin po dito ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin ang 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong October 29. Meron tayong 8, 17, 35, 26, 1, 10, 28, 37 at 19. Ayan, sa mga number natin, mga naka-encircle na yan, pili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At ayun mga idol, para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin yung 19, 19 and 8, 17, 28, 10, 26, Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong October 29. Ayan, meron tayong 19-8, 17-28 at 10-26. Sa mga numerong ito, pwede pong matayan din po natin yung mga kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede rin po tayong kumuha pa ng mga ibang mga numero dito kung may mga nagustuhan po tayo dito sa mga naka-encircle natin mga number dito sa taas. Rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong ipaalala ulit, lalong-lalo pa sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, na ito pong mga ginagawa nating mga sumada ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakapagsabi o nakakaalam kung ano po yung mga lalabas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede rin tayaan po sa lahat ng lokasyon. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay pwede po itong mga sumada po natin. Dun sa mga comment din po na hindi ko po nasasagot, humihingi rin po ako ng pasensya, ganyan, dahil minsan hindi ko po talaga nabibigyan ng kasagutan yung mga tanong at yung iba naman ay nahuhuli na sa oras dahil busy po tayo sa trabaho, kaya pasensya na po. At ayan mga idol, hanggang dito lang po ang ating video. Abangan nyo lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.